Tabi ng kain ko.
Para lang ad sa akin kanina.
Ay, kasi nakaano ka.
Parang friend na tayo, uy.
Ay, pero ang ano dito, hindi, parang di makita nakikita ng kuko.
Oh, sa ilalom, sa idalom. <laughs> Ay, nako.
Wala ako iPhone mo.
Pero hindi, imbitahin kita ulit. Sa Sabado, punta ka? Ah, nandiyan ka sa Sabado dito?
Nga, kahina. Ang hina ng signal.
Hindi magkaintindihan.
Di off niya, me?
Di off niya?
Nandyan na siya sa McDo.
Saan sa McDo?
Doon.
Ah.
Papuntahin ko?
Ay, lipat ka dito.
Uy, dito, halika.
Ay. Sa may kamo, alam mo naman siguro to, taga dito ba siya?
Alam niya yan.
Hindi man yan palakain. Hindi man yan kakain.
Hmm.
Makaharap lang yung McDonald's yan. Sabi.
Mm. Gusto mong puntahan? Lapit na pala eh.
Sabi niya 2:00 daw siya alis. Kasi may bata siya dyan eh. Dito, halika, punta ka.
Ang hina ng signal dito.
Ngayon ko lang naalala.
Eh, ano, puntahan mo na lang doon. Ano naman sa labas o sa taas lang. Hindi ka naman kasi ang kilala kung saan pupunta.
Hindi yan ang ligaw.
Parang may hindi. Ito ah.
Ay.
Hindi man yata nabasa.
Parang wala signal dito. Hindi ko para buksan-buksan yung ano ni ano, Vicky, oh.
Wala, hindi nga mabasa. <laughs>
Siguro tawagan mo.
Ha?
Ano sa kanya dito, Riel?
Marami kain uy.
Oo nga, malamig na yung pasta mo.
Ang pasta mo, ano na siya? Bahaw na.
Ano yung tsura?
No, hindi na mag-ring.
Walang signal dito.
Wala, okay, couldn't. Hindi nga pwede. Itsura niya?
Wala. Ah.
Tingin mo.
Dito ko McDo sa inupuan natin. <laughs> Gagi.
Eh, nag-meet na pala sila dyan. <laughs>
Are ko kinide, McDo. Bala ka dyan eh. Bigyan pa kita ng ano.
Message mo lang, mga bata.
Day off niya ba?
Hindi, may bata siya dyan, hinatid. Kada Sabado.
May ano sila dyan?
Hindi, uy, parang, oo.
Kaso linggo ang day off niya.
Parang na-inlove ako sa kape.
Sarap no? Sarap ng kape.
Paano yan?
Okay, walang problema.
Pang dessert yan. <laughs> Sarap ng kape. Nilagyan mo siya ng ano, syrup.
Sa diin ka? <laughs> Ano ba?
Ilonggo.
Ilongga? Sa diin ka?
Diri sa Saizeriya. Ilongga pala yan.
Halika, sunduin kita.
Sabihin mo sa Saizeriya. Ang tinapay nito. Honey, kain na uy.
Punta ka sa harap. Sa may park and shop, no?
Sa Saizeriya.
Ha?
Ay, hindi.
May park and shop.
Alam niya naman siguro dito yan, no?
Ang tinapay man.
Ang tinapay, ulam sa tinapay.
Niyakap ba naman ako dito ng todo? Ang tao nagtinginan sa akin, tawa ko ng tawa, buang ay.
Okay lang yan, di ka naman mabuntis sa yakap na yan. No, di ba?
Na, di babasa.
Kamusta na anak mo, te?
Waiting pa yan.
Ha?
Kamusta na anak mo?
Na, abnormal.
Yan kalaban niya ngayon pala.
Eh, ang panganay mo, kabarko pa rin?
Isa din yung sinabihan ako. Kasi umuwi ako ng last year.
<laughs> Nung umuwi kami, nandun sila.
Umuwi ako ngayon nang dahil dun sa babae. Kasi nga, ikaw ba naman, Res? Nagpakain ka. Bakit? Parang ring ng ring ng telepono. Tapos sabi ni tatay, telepono! Sagot. Akala ko hindi naka-loudspeaker. Pagpindot ko ng ganon, be, <laughs> Res, pati ako nanginginig. Hindi ko alam kung anong gagawin sa... Akala mo ba kinatay talaga? Grabe.
Yung bata.
Siya!
May bit-bit akong sandok. Eh, yun na, ganun, ganun, ganun na ako. Hindi ko na alam kung anong gagawin. Eh, andyan sila lahat nakaupo, kumain.
Alam mo ako, kahit ako, ayaw na ayaw ko yung busy ka, may amo ka, tapos busitin ka din ng pamilya mo. Inis na inis na ako sa ganyan. Stress ka na nga sa trabaho, tapos
Sige pa rin sa gamot, hindi na.
Eh, mas lumala nga, Res.
baka hindi niya nainom.
Kasi nung nakaraan, ano eh, pagpasok ng June, yung, oo, alam mo ba yung asawa niya nagtrabaho?
Ito lang?
Ngayon, wala nang trabaho, Res. Ano ba? Pati ako, hinanapan na ako ng asawa niya. Ma, nawala si Leah.
Hmm?
Gagawin? So, tumawag din ako dun sa amin. Wala din doon. Kahit i-track man yung ano niya, yung cellphone, hindi na rin. Ay, pati ako natatakot na ano nangyari. Tapos sabi ni Jason, hindi pa naman dala yung gamot kasi hawak-hawak niya yung gamot. Siya ang nagmamonitor eh.
Mami.
Ma, anong gagawin natin dito, ma? Yung gamot niya, oras na. Hmm. Tapos tumawag ako sa mga kaibigan, wala. Hala, nagkataon, nagmayde.
Buti nag-my day siya.
Mayde na hindi mo alam kung nasaan. So, nakita ni Jason ang kasama, kung sino. Ayun.
Kilala niya.
Alam mo ba yung Inupakan, Baybay, Ormoc? So, tatlong bayan.
Alam yun.
Pupunta pala sa isang isla.
Love you.
Ano? Kalanggaman Beach Resort. I-search nyo kung saan. Ay, napakalayo. Alam mo yung nanay niya at saka siya, parang mahimatay na talaga kasi yung bata ang inalala nila. Itatawid pa ng isla, eh ano, bete.
Bitbit niya yung bata.
Ano mo, <laughs> ang ginawa ni Jason, sumakay ng bus.
Double.
Hahabulin. Pagdating doon, alas 6. Tamang-tama, paalis din yung sasakyan ng bangka. Hindi na siya nakasakay. So, hindi nakainom dalawang beses na nagamot. Ang ginawa ni Jason, Diyos ko, sabi ni Jason, wala pa namang signal doon. Ano kaya, may dala bang pagkain yung bata? May dala bang damit yung bata? Kasi yung babae parang abnormal na eh.
Last na trip na yun ng bangka, te, pupunta doon.
Last trip, yun na yun. Ang ginawa naman ni Jason, siyempre, matulog siya, di ba? Madaling araw pa daw yung barko, so pangatlong gamot na.
Doon siya natulog sa may ano, sa terminal na lang.
Hmm. Sumakay pa rin siya. Punta doon. Grabe sakripisyo ng asawa niya, eh.
Pagdating doon, parang wala lang. Nagpatupis-tupis yung anak niya. Ay!
Sino mga kasama niya? Kaibigan niya?
Ano daw yon? Hindi kilala yun ni Jason eh. Friend daw niya noong high school na umuwi ng galing abroad.
Ah, nag-meet sila.
Dinala siya.
Babae.
Dinala siya. Meron mo naman yun ha. Tapos kinabukasan pa umuwi. Kahit nakainom naman siya ng gamot na, pero yung tatlo na na-skip, wala na. Sinabihan na kami ng doktor dati na kahit isang beses wag mo talagang
May, parang bawal yun sa kanya yung mga soft drinks at saka kape.
binawalan ng milk tea.
Oo, milk tea. Bawal yun.
Binawalan ng kape. At saka mga chocolate.
Mga soft drink. Oo.
Dinalan siya ng chocolate ng kaibigan niya abroad.
May napanood ako niyan sa vlog kay Sir Food. Ganun din yun. Parang baliw. Mas matindi yun.
Baliw nga.
Kasi hindi na siya makakilala ng pamilya na nananakit na. Tapos pinagamot, tuloy-tuloy lang. Pero dapat bawal yung mga ganun dapat.
Kaya bakit hindi nila po siya iparehab? Kaya na doon na lang siya tumira.
Pero hindi siya masyadong ano, kaya pa sara ng gamot yun.
Kaya pa sana. Kaya yung, oo.
I-maintain lang talaga gamot.
Ngayon, ang ginawa, ang nangyari, di daw na. Parang ano lang, yung si Jason, kalma lang talaga kasi may mga kaibigan eh. Ano ang nangyari?